Kini bitaw mag-live ko, guys, magpasalamat ko kay naa gyud nagaadto sa akong live ba, dili jud ko masiruhan. So salamat jud ko sa inyo ang tanan na. Maraming maraming salamat. Pero bago na ko i shout out tanan nga nag-adto sa akong live atong Wednesday, July 16, 2025. Ako sa isulti sa inyo akong gikaon. Ang akong gikaon karon kay chicken man ni, guys. Buttered chicken ya nag-slice lang po ko kaning pipino. Wala sa ako nag-rice ko, guys, eh, kanang every time kaning uniform na mo nga pula. Pag mo ni among suoton, mo ni akong suoton nga uniform, piti jud kahuot kay kanang mo klaro jud kay ako ang tambok ani nga sinina. Nga wala man ko laing pula, guys, kini ra man kay lisod mo kay mo palit lang tada tuyog pula nga t-shirt. So antusan lang jud ko man, di jud ko naga-rice basta kini nga uniform akong suoton. <laughs> Bitaw. So daghan jud kayong salamat sa tanan, no, sa kanang nagasulod sa akong live. Labi na jud especially Shuli Hatin nga always jud nagaana sa akong live, for always coming. Thank you very much, my friend Shuli Hatin. And Idol Just Cooking Whitey. Thank you, Doll. Thank you always. Thank you sa support. And to Ma'am Eileen Explorer Official, maraming maraming salamat sa pag silip sa aking live. Meron tayong ano dito, guys, 12 million people na pumasok sa live ko last July 16. And to Chris Mill TV, daghang kayong salamat. Ug sa akong pinsan nga nasa karon sa Taiwan, Agnes Cruda, or ang iyang YouTube name kay Sastra Space. Daghang kayong salamat, Nes. And our friend from Korea, SSC TV or Songsan Charts. Thank you so much. Kansamida. <laughs> And Sakoniko, thank you so much. And to Ma'am Butangira Mix Vlog 2.0. Maraming maraming salamat, ma'am. And to Kuya Ben Vlog. And to Lola Marife Manangan Official, thank you so much. And also my Simple C. Maraming maraming salamat. And last but not the least, Ma'am Ditsay Vlog, thank you so much, ma'am, for coming. Daghan jud kayong salamat sa inyong tanan nga ning sulod sa akoang vlog, live ani nga time. Kay at least wala jud ko nasiruhan. Ug kini lang, daghan salamat.